Lagay mo suka.
May sili sila rito. Biyaya ng Panginoon sa may.
Ah, sa banyo rito. Hindi pa nagdasal.
Uy, wala.
Uy, wala.
Ay, ka naman.
Puta ka, nasa reno ka pa naman. Uy, gago.
Uy, hindi ka pa marunong magdasal.
Saglit lang. Hindi lang, hihipan muna kayong paminta.
Uy! Parang di kay KJ. Gusto pa yata maging KJ ng isang binatang ito.
Parang
<laughs> Kaya ginawa mo pala.
Manalangin tayo!
Ay, po. Gagi, wala.
Hindi, nagugutom na ako eh.
Para mga hindi forma na.
Huwag na, tama na, gugutom na kami.
Nakakaiya.
Sige na, bilis.
Ate, uy, baka gusto niyo humingi ng kalamansi, tsaka paminta, tsaka sili na, sili ba ako dito?
Uy! Uy,
Lupil din natin yung kalamansi.
hindi.
Huwag lang kayo magkakalat, ha. Ayos mo ka, ayos mo ka.
Uy, ayos mo ka tayo, ayos mo ka.
Anong alam mo dyan, ano, tubig?
Ayos. Ay, ayos mo ka, huwag magkakalat.
Ayos mo ka, ah.
Ayos mo ka, oy.
Kuha kayong baso, Joey, 10.
Magkalat, mamamatay na bukas.
Hindi pa nagdadasal.
German, dasal muna tayo.
Ay, sorry.
Ay, no? Binibreak niyo yung rules natin.
Binibreak niyo yung rules natin eh. Wala na muna!
Wala na muna. Anak ng shit.
Gutom na gutom na
Utang na labas naman.
Dali na, mag-aalay tayo.
Umaya naman kayo.
Alay!
Sino wala? Sino wala?
Meron pa yan, meron pa. Meron pa. Meron pa, ang dami.
Paminta, uy!
Sino wala? Sino wala ito?
Uy, wala pang paminta, hiram kayo sa kabila, oh.
Paminta, chong. Baka pwede mong hingi dyan. Oo.
Ay, sa dulo, sa dulo. Joey, sa dulo.
No.
Sa dulo may paminta doon.
Kuha baso, 10. Mamaya na sweldo mo.
Sarap pala rumambay dito.
<laughs> Araw-araw.
Uy,
Pero para tama Merlina, may libreng pagkain.
dapat PMA, eh, no?
Joey, mamaya na sweldo mo.
Nakaganon, sabay-sabay kumain.
Joey, mamaya na sweldo mo.
Oh, paminta!
Ito sa lang puti.
Teka, yung alay muna, alay.
Wala.
Akin na.
Ano?
Uy, Joey, baso!
Kunin ang gabi.
Yan. Yan, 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 yan.
Alay na ito.
Ay, bawal.
Uy, mga
Ayaw niyo pa, mga ano.
Tingnan mo, monte yung customer nila.
Uy, ano yun? Ano yan?
Ayun, sige, sige, ganyan, ganyan.
Counterclockwise yan.
Uy, ba't ako? Lagyan mo nga ako, Mike.
Intindihan niyo ba yung sabi ni ma'am?
Ako muna.
Sa'yo na, sa'yo na. Tama.
Pardon?
Uy, ba't ako?
Follow the rules. Ano yan?
May tira, may tira.
Ah, ano to, absent?
Gabi ko, ano yun? Naging mo?
Akala, ano ba yung dasal sa ano?
Ano, chicharon durog.
Sa Princess Sarah?
Chicharon durog
Hindi ko
Eh, ganyan nga pag
yan.
alam yun eh. Uy, ano yung dasal sa Princess Sarah?
ginawa ng mga edukado. Oo nga,
Pau.
Gago, hindi ka edukado,
dandala, parang hindi kayo mga edukado.
Pau.
tarantado ka.
Pau, ano yung dasal sa Princess Sarah?
Uy, ano to, absent? Kala ko ba clockwise?
Princess Sarah.
9 twice.
Okay. Pagdating sa'yo, umusta yan.
Oo.
Wait, ano naman, baso.
Nalugi sa atin na rin. Ikaw lang, gago.
Hindi, at, uy, magsama tayo.
Oh, hindi. Marami akong maglagay ng paminta.
Ano na tayo? Magdasal na tayo.
Gago dito.
Di pa tayo nagdadasal.
Kaya mo yun. Kaya mo yun, tayo na lang.
Nakalimutan eh.
Tama yun, gutom na ako eh.
Joey, baso.
Cross na lang kayo, cross na lang kayo. Ang masyado ng akin, dami. Sabi na wala yung pambayad.
Umalis na sila, tingnan nyo, napikon. First evicted. Ano, naka-experience na.
Naman ganun. Katabi ba naman nila ano eh. Mga...
Ay, siguro minanyak nyo na yan.
May 1.5. Oo, meron pa.
Ay, Michay. Si Ganto ka dyan ka si Hernani. Iniibig si Josephine.
Ano?
Puta tayo na
Nakatutok ako naman mag-ikot.
Nakakabuhan trip yung babae. Lakas ng...
Tangina to, lakas kumain, oh. <laughs> Ano naman to? Parang wala nang bukas. <laughs> Ay,
Bok! Ay, dapat bok tayo, ganun, no?
Parang kakatayo na. Parang ano ah, parang hindi ka nakakain bukas yan ah.
Bibitayin eh.
Naman.
Extra rito ah.
Ito extra. Ito yung binabayaran dyan eh, putya. Tignan mo naman mga mukha. Yan! Nakadante. Ito lalo. Kaya tayo, may bukas pa
Ayan po. Sinasambayan. Ayan yung dahilan kung bakit kami naparating dito.
Ako manager, ako nagbayad nila.
Siya nagturo ng daan sa amin upang marating ang lugawan na to.
sa iyong buhay.
<laughs>
Yan ang pinagwapo sa lahat. Ang ina ko kumain para HomeBoys! Si Michael, si Michael.
Yan. Ayan, KJ.
Boy!
KJ.
KJ! Gusto pa yata maging KJ ng binatang ito.
Bababa eh.
Ero! Bababa, ero!
Kumain na nga lang kayo.
Bababa, eh. Eh, ito naman lalo.
Ayun.
Hindi kaya kumakain ah.
Kaya nga.
Paano kayo makakarating?
Yan, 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 yan.
Yan! Tingin, Jonathan.
Angat mo ko, teka.
Nice!
Siguro yung
Ano, binabayaran, no?
nilugaw dito na tutong. Iba yung lasa ng ano.
Ano nga, oy?
Oo. Huwag niya malakasan na to.
<laughs> Ito gusto. Uy, ubos na po si Ini.
Ala, gago. Gago ba? Hindi kasi.
Mga pagkain namin.
Maraming refill yun, ga.
Hindi naman siya gutom.
Maraming refill yan.
Nakabisan niya refill na ako.
Hindi, pwede na. Kailangan ko. I-focus mo, Pao.
Kaya po kinain ni Nani. Parang wala nang bukas, bitay na yata ngayon.
Oh!
Ay, nakakatatlo ka na.
Pero may bayad din yan.
Bago na uli, wala na.
Nagkatalmusal na.
Wala na, walang bayad. Tuloy-tuloy lang.
Pag hindi niyo naubos, babayad kayo.
Gago, eat all you can, re.
<laughs>
Eat all you can.
Hanggang pakabusog nito ah.
Lugo, pulutan. Nanahimik. Gutom ang lahat. Gutom.
Naman naman si John Mar, inihipan pa. Tignan mo naman. Ginagano pa, oh. Kunyari ito.
Ba't ganun?
Puta, tayo nakatapat eh.
Yun. Hindi, okay, Neil.
Okay mo, para yan, oh. Sunod-sunod, no? 1, 2, 3, go.
Oh, sunod na ako! Sino bird?
Mike, ikaw na kumuha. Ay, John Mar, ikaw malapit dyan.
Wala pa refill? Wala refill? Refill mo nga ako.
Okay, ano, Chan, oh.
Baka sabi mo lang ba?
<laughs>
Banse na.
Ito na.
<laughs> Banse na.
Kaya pa.
Text,
Kaya pa. Saan dyan, Chan? Sabay mo na.
text mo muna, wait muna. Wait, kain muna ako.
Chan, sabay mo na. Kung gusto mo dito, mismo pa lumapit yung ano.
Wala na. Huli ka.
Bill!
Ano?
Una, dito ako babawi. Talo tayo. Una, una. Yan, magpakita. Eh, Joey, natin daw.
Ayun.
Ako maghanap ka pare.
Ayaw mo na? Uy, ang galing nga, hindi pa ako nakakaubos.
Gawa ka niyo kasi.
Oh, ang matinig sa chicks, matinig din pala sa lugaw. <laughs> Neil, tingin naman. Nagpapawisan na po si Neil, pawisan.
Uy, pakuha nga rin ako, Jonathan.
Michael, tumawa.
Gusto talaga.
Ayan,
First.
First pila, second. Uy, pila, uy. Uy, eh, palo. <laughs> Kaso po nung gwapo dyan, ano? Attempted murder. Yung pangalawa, talagang lahat ng kaso nasa kanya.
Ano pa sa'yo?
Pinakamatindi, pumatay ng daga.
Hindi, sa akin. Sa akin na parang
Sorry, nagpaparipil ko kunwari, nagbabayad to.
sabi mo ano, nagkompetensya kami ni Neil Patagalan.
Saan ka babayad doon? Okay na.
Ay, baliw ako.
Ano, ayaw mo na, Chan?
Laspag ka na, putak ka lang word.
Ang paul na.
Yan. Yan, Tong. Ganda ka tsaka Bernardo Sayas. Oo, pila-pila lang. Lahat lang ako.
Oh, ang kaso ni Joey. Engineero ka rin. Basahin mo kasi yung Neil, oh.
Sanay-sanayan lang yan.
Sanayan lang.
Joey, no, Mark, last shot. Mark, last shot. Mark.
O, dahan-dahan lang.
Oh, bakit oh?
Lahat makakuha ng lugaw.
Ken! Ken! Uy, ano, laspag na kayo?
So, bukong na, bukong-buka na. Bukong-buka gabi. Ano? Bit-bit.
O, sama-sama na kayo doon.
Hindi, kakanta muna tayo. Tama na yan. Taba ka. Ay, tayo, huwag kayo mag-iwan.
Ano kayo, makain pa ako.
JD, sububo muna kayo. Nakatakbo, no?
Uy, Alexis, gawin mo ng 5.
Oy, Dad.
Kasi bawal kapag may butal eh.
Ang ginawa niyo sa 80?
Maganda yung pag na-pass out ka, may
Ay, sa Mape.
May bayad kapag ano.
ano?
Mape. Wala.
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 Sabi sa'yo, bumaba kami. Pa, buti bumaba tayo sa Mape, no? Bagong pa.
Bakit?
Wala mo siyang ginawa.
Buti na lang nakapagpasara kami ng mga girls.
Wala akong ginawa. Ano sa amin?
Kantahan.
Uy, sama-sama na kayo dun.
Hindi ka, kakain pa sila eh.
Eh di asar yung mga babae niyan.
Pwede dyan yung samape.
Oo.
Biba, El Bibo.